Sobrang ingay. Ina, natutulog yung anak ni Sob. Tara, silipin natin.
Ang baho, ina! Oo nga pala, may pagkain nga pala ito sa rep si Daddy. Ayun yung kakainin ko. Ito yung pang mahirap na pagkain eh.
Oh, gagi.
Mahirap na pagkain ito eh.
Tinapon yung ulam namin. Oh, shit! Yung ulam natin, tinapon ni Kurt. Ayun oh.
Ano ba to? Ang ina to.
Kumukuha pa ng ano, pagkain dito eh. Stock to nila Sob.
Tulog ako ba dyan, uy?
Uy!
Uy, stock namin to. Eh, di gusto mo rin, gusto mo rin.
Hindi ko gusto yun.
Oh.
Gago ka, kalasob yan.
Balik mo yan, uy.
Gusto mo rin, gusto mo.
Hindi ko gusto.
Oh, kami mayayari sa'yo eh.
Ina nyo.
Balik mo yan, baliw. Mukhang mapagalitan kami. Kami masisisi dyan.
Oo, mapagalitan. Hindi ko mapagalitan nun. Sabihin mo.
Gagi, kanina ko pa naririnig to si Kurt. Sobrang ingay. Ina, natutulog yung anak ni Sob. Tara, silipin natin.
Ang baho, ina. Siguro yung mga taong nakain ito malansa. Kadiri ang puta. Hindi na kadiri. Ah, oo nga pala, may pagkain nga pala ito sa rep si Daddy. Ayun yung kakainin ko. Ito yung pang mahirap na pagkain eh.
Oh, gagi.
Mahirap na pagkain ito eh.
Tinapon yung ulam namin.
Pagkain ito eh.
Uy, ano yun?
Oh, ano?
Ba't mo tinapon yung ano?
Pang mahirap yan, malansa kayong tao eh. Ayan, sino mo manakain?
Tina...
Malansa kayong tao.
Wala na nga kami mga ulam eh.
Ina niyo, wala pa kayo sa'yo. Ina mo, tabi niya, kakain ako. Kuha mo pagkain sa rep ng daddy ko.
Kupal to.
Ina mo.
Kupal ka.
Bakit? Ina mo ah.
Kupal ka. Ate ka. Chip!
Ano?
Yung pasok nga dito.
Bakit?
Yung ulam natin, tinapon ni Kurt. Ayun oh.
Ano ba to? Ang ina to.
Kumukuha pa ng ano, pagkain dito eh. Stock to nila Sob.
Uy, ikaw. Tulog ako ba dyan, uy?
Uy!
Uy, stock namin to. Wala pa kayo.
Stock.
Ina mo. Stock namin to eh.
Ba't mo tinapon yung pagkain namin?
Lo!
Babae ko. Ah, ano babae mo? Ano pakay mo? Ina niyo mga pagkain, malansa. Ina niyo.
Ito. Talagang kinuha po. Ang kapal talaga ng mukha mo ah.
O bakit? Eh, di gusto mo rin, gusto mo rin.
Hindi ko gusto yun.
Oh.
Gago ka, kalasob yan.
Balik mo yan, uy.
Gusto mo rin, gusto mo.
Hindi ko gusto.
Oh, kami mayayari sa'yo eh.
Ina niyo. Mayayari, mayayari. Hindi ko mayayari. Anak ako ng daddy ko eh.
Ito.
150. Oh.
Kupal talaga yun eh.
Wala kayong magagawa. Ina niyo. Ikaw, magbantay ka dun.
Ano to?
Ina mo. Ikaw, ano gagawin mo? Mas ka dito.
Kupal to.
Ina mo.
Oo.
Baka mangago ka pa dito. Ang ina ka.
Ulam.
Kakain na ako. Ina mo.
Uy, balik mo yan.
Ba't ko babalik? Eh, akin na to.
Okay na nga yan, uy.
Ano ko? Ano akin to?
Balik mo yan, baliw. Mukhang mapagalitan kami. Kami masisisi dyan.
Oo, mapagalitan. Hindi ko mapagalitan nun. Sabihin mo yung pangalan ko kay Dad. Hindi ko mapagalitan nun.
Eh, paano yung ulam namin?
Kung alam nyo, eh, mag-ano kayo, magtrabaho kayo dyan. Kung anong magawa nyo dyan. Mamalimos kayo dyan ha, sa labas.
Palitan mo yun. Tinapon mo yun.
Mahirap naman kayo, malansa kayo. Tingnan nyo. Malansa nyo.
Tapang talaga nitong ano to eh.
Grabe kang bata ka.
Oh boy, totoo naman, malansa kayo ha. Kayong dalawa.
Mga nakain ng gano'n, malansa.
Sumbong kita kay Sob mamaya pagdating nun.
Umalis ka na, huwag kang video.
Porket wala si Sob, tapang mo, gumaganyan ka.
Huwag ka nang video, ina mo. Matawag talaga ako. Ang ina mo, lansa mo.
Kupal ka.
Lansa mo.
Kupal talaga yung bata na yun, di na talaga nagbago.